What's up guys, and welcome back sa ating channel. For today's video guys, tuturo natin yung setup sa ganitong klase ng mga gamit. Meron tayong mixer, crossover, maximizer, tsaka isang power amplifier. Ayan. Tapos kung sakaling meron tayong isang subwoofer speaker tsaka dalawang mid-high speaker. So tulad nito guys. Yan, ito yung dalawang mid-high natin, tapos isang subwoofer speaker. Ayan. So papakita muna natin guys yung mga ginagamit natin dito. So let's go. So ito guys yung gagamitin natin ngayon sa demo tutorial.
Bale itong nasa ilalim guys ay D15 po ito na Martin box design. So meron din tayong sukat nito sa mga previous vlog natin. Check nyo lang guys. So laman nito is Joson Stage 15 na 1000 watts to 1200 watts. Tapos itong dalawang mid-high natin ay D12 lang po ito guys. Full range type. Tapos laman nito is Joson Stage 12, 1000 watts rin. Tapos yung tweeter natin ay Broadway na 300 watts lang. Ayan. So dalawang mid-high. Same lang po guys ng laman sa taas tsaka sa ilalim. So yung setup natin dito, yung subwoofer box natin is ikakabit natin sa channel 1 ng ating power amp. Tapos itong dalawang mid-high ay ililink natin yung dalawa para isa lang yung wire patungo sa ating amplifier na kakabit natin sa channel 2 ng ating power amplifier. Yan. So itong setup guys, pwede na to pambahay. Tapos pwede rin sa mga simple events, yung mga small budget na events mga guys. So ngayon, pakita natin yung mga gamit natin sa gadget. Ito naman guys yung gagamitin natin ngayon sa demo tutorial. So yung mixer natin dito is Joson Jet 6 channel mixer lang po ito guys. So pwede na to pambahay, simple events. Wag lang mag live band kasi kailangan ka ng maraming channel sa mixer. So sa 6 channel guys, pwede na to pang sa simple events pambahay. Pwede na kayo magkabit dito ng wireless 2 to 3, 4 channel na mixer or yung input ng ating wireless microphone. So pwede tayo dito magkabit sa line in lang sa ating audio source sa channel 5 and 6. So sa channel 1 to 4 is pwede kayo magkabit dyan ng wireless microphone. Pero kadalasan guys sa mga simple events ay isa lang yung wireless microphone. Dahil sa isang wireless microphone is dalawa namang microphone yan kasama. So isang input lang yung magagamit. So the rest guys, back up na lang yan kung merong ibang input sa audio. Yan, tapos gagamit tayo ngayon ng crossover po ito na 223XS na model. Tapos meron tayo dito maximizer na Joson. Yan, ito maximizer guys, pwede ito gamitin sa all purpose. Low, mid, and high. Tapos yung ating gagamitin sa demo ngayon guys, ito ang ating power amp or integrated amplifier with Bluetooth. Power amp design lang po siya. So Joson Jupiter Max itong ating gagamitin ngayon. So ngayon sa setup naman natin guys, papakita natin yung step by step patungo mixer, galing mixer to amplifier to speaker. So let's go.
So ito guys, dito tayo magpo-focus sa likuran ng ating mga gadget. So yung gagamitin natin dito guys, kapag ganito yung mga gamit natin, kailangan natin ng XLR wire. So magamit ang XLR wire natin dito guys ay 6. Yan, mauna tayo sa mixer, output ng mixer mga guys. Ito, mahaba. Yan. So yung ating mixer guys, makita natin yan, meron po yung main output. So kabitan nyo ng XLR sa left and right channel. Okay lang yung magkabaliktad mga guys. Tapos yung dulo ay ikakabit natin direct sa mixer. Oh, crossover guys. Ito, crossover natin. Input ng ating crossover ay channel 1, tsaka input ng channel 2 ng crossover. Tapos dito sa mode niya guys ay hindi na natin yan gagalawin. Yan, kailangan naka-stereo po yan. Hindi nakabaon yung dalawa. Tsaka yung low sum, hindi natin gagamitin. Kuha lang siya, default lang po siya, normal. Tapos sunod guys, kailangan natin ng XLR, dalawa rin. So, yung channel 1, channel 1, crossover, low, ito siya. Yan. Kabit natin sa maximizer din. Input. Yan. Dito sa channel 2 guys, dito tayo sa high. Ayan. High output, output, channel 2. Input natin sa maximizer. B, input. Ayan. So, output na tayo ng ating maximizer. So, kailangan natin ng dalawa rin. Ayan. So, maximizer output channel 1. Ito yung pang sub natin guys. Kabit natin dito sa input A ng ating power amp. Tapos, output channel B ng ating maximizer, gagamitin natin sa mid-high. Dito tayo sa input B ng ating power amp. Tapos, kailangan guys yung mode natin dito ng ating power amp is naka-stereo. Yan. So, nangyari dito guys, output A is yung pang subwoofer speaker natin, tapos output B is yung mid-high speaker natin. So, kabitan muna natin guys. So, itong wire guys, kakabit natin sa ating subwoofer speaker. Ito. Ito yung subwoofer speaker natin.
So ikakabit natin to guys sa ating channel 1. Channel 1 ng ating power amp. Ito. Andito yung channel 1 output. Yan, dahil ito yung pang sub natin. Kabit muna natin guys yung subwoofer speaker sa channel A. Ayan. Sunod natin guys yung channel B, yung pang mid-high natin na speaker. Ito yung speak on natin guys na nakalink yung dalawang speak on. Ayan. Speak on 1 tsaka speak on 2 is nakakonect siya sa isang connection ng wire. Bali wire Y connection. Isa lang yung dulo. So kakabit muna natin to sa ating mid-high na speaker. Ayan, dalawa. Sa taas tsaka sa lalim. Tapos yung dulo nito guys ay yung ating dulo nito ikabit natin sa ating pang mid-high output, yung channel B. Ito yung channel B natin. Ayan. So connected na siya guys, channel A sa subwoofer, sa channel B is yung mid-high. So lagyan natin ng cord itong ating gadget para maka-testing na tayo. So lagyan natin ng cable. Yan. Ito yung cable niya guys sa ating crossover tsaka si Miser. Ikutin na natin to. So ito guys, connected na yung ating mga gadget sa kuryente. So yung input natin guys, pwede tayo dito sa 5 and 6 channel, pwede rin dito. Pipili ka lang guys. Yan. Pero kapag nasa events ka ba mga guys, mas okay itong mono 5 and 6. Yan. Kasi ito lang yung control mo sa lahat sa music mo. Dahil kapag gamit ka 1 and 2, dadalawa yung galawin mo. Yan. So ito, punta lang to sa laptop or computer kung ano yung ginagamit natin na audio source. So kakabit natin dito guys. So ito guys, makita natin na kabit na yung ating audio source. Pwede tayo gamit ng cellphone or laptop, depende na sa atin. Pero kapag nasa events tayo guys, mas mainam gamit tayo ng laptop. Ayan. So mangyari dito guys ay Itong channel 1 natin ng crossover is pang bass. Yung sa sub natin. Itong sa channel 2 is yung mid-high natin. Dalawa. Yan. Channel 1 is sub, channel 2 is mid-high. Channel 1 is sub, channel 2 is mid-high. So, yung tone control natin dito guys, lagyan na natin sa 1 1 PM. Depende na sa atin. Adjust na lang natin guys. So, muna tayo. Play muna tayo ng music. Play muna tayo music guys. Testing muna natin kung meron bang audio. Yan. Up natin yung master volume. Yung proper set ng ating master volume, kailangan naka 0 dB. Yan. So, dito na tayo control sa ating audio. Ayan. Volume natin, yung cellphone. Yan. So, meron na yung audio. So, kailangan sabay yung dalawa, yung biometer. Dahil kapag yung isa lang yung may ilaw, ibig sabihin lost contact yung isang RCA natin. So, ito. Okay lang yan mag-pick mga guys, kasi ganyan talaga yung mga mixer, madaling mag-clip or mag-pick. Pero dito na tayo magbabase sa ating biometer dito or level meter. Yan, pwede rin i-down yung gain para mawala yung peak. Ayan. Yan. So, nakapoint siya 0 dB. Test natin yung mid-high muna tayo. Ito. Mid-high. Yan, yan yung mid-high natin, tumutunog. Yung kaniyang frequency, pwede natin lagyan ng konting low. Yan. Yan yung mid-high natin guys. Yan, mid-high natin tumutunog. Yan.
Dito naman tayo sa sub natin guys. Ito channel 2. Yan. Ito yung volume natin. So, mas gaganda yung ating sounds pag meron tayo nito guys, maximizer. 140 pa tayo, pwede pa natin yan patigasin. Pero sa design ng box natin guys, mas okay siya dito, 140. Medyo gapang lang yung box niya. Yan, pakinggan natin. Ito siya. Yan. Yan yung tunog niya guys. So ito guys, tumunog na yung channel 1 or channel A on B na separated yung subwoofer tsaka mid-high. So ngayon guys, pagsabay natin yung dalawa. Ayan, patunogin natin yung dalawang channel. So hindi tayo gagamit nito guys. Ito ang ating wireless kasi medyo basag pa yung tunog nito kapag sa wireless. So tatanggalin natin yung wireless sa ating mobile phone. So yung recorder natin ngayon is cellphone lang. So tatanggalin muna natin yung receiver ng wireless. Pagsabay natin yung dalawang channel para pakinggan natin yung kanyang quality. So let's go.
Remix. DJ Wawi Remix.
Ay kalawlaw. Ay kalawlaw.
DJ Wowie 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 Remix.
Wowie, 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 Wowie Remix. DJ Wowie, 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 Wowie Remix. DJ Wowie Remix.
Ivan Luceni Remix. Powered by William Emerex.
Previous rhythm. Let's style like why I, why I, why I.
So yan guys, yung ating demo setup ngayon. So ganyan lang kadali guys mag setup ng mixer, crossover, maximizer. Pamaganda po ito, pang boost ng, pang enhance ng ating sounds. Ito maximizer. Tapos isang power amp lang. So ayun lang guys yung video natin. Sana nakatulong sa inyo itong klase na setup. So maraming salamat. God bless, tsaka ingat.